May isang sandali nang ang lumikha mismo ay tumuntong sa lupa sa anyong tao, na sinamahan ng mga arkanghel na sina Mikael at Gabriel. Sa tahimik na init ng araw, nagpahinga si Abraham sa ilalim ng lilim ng kanyang tolda. Mula sa malayo, tatlong figura ang lumitaw sa kumikinang na hangin. Something deep inside, alam niya na hindi sila ordinaryong lalaki. May pagpipitagan, nagmamadali siyang bumati sa kanila. Nag-aalok ng pahinga at mabuting pakikitungo. Mabilis siyang naghanda ng sariwang tinapay, isang malambot na guya, mantikilya at gatas. Pagkatapos ay may nangyaring hindi pangkaraniwang bagay. Umupo ang Diyos at kumain sa harap ni Abraham, kasama ang kanyang mga kasama sa langit. Tinikman nila ang tinapay, uminom ng gatas, at nagsalo sa pagkain na para bang sila ay mga mortal na tao. Sa sagradong sandali ni iyon, nagsalita ang isa sa kanila. "Ang iyong asawa si Sarah ay manganganak ng isang lalaki sa loob ng isang taon." Mula sa loob ng tent, nakinig si Sarah at tahimik na natawa sa sarili. Nang matapos ang pagkain, bumangon ang mga bisita at lumiko sa lambak kung saang nakahiga ang Sodoma. Lumakad si Abraham sa tabi nila, hindi alam na nasasaksihan niya ang isang sandali ng banal na paghatol. Pagkatapos ay inihayag ng Panginoon ang kanyang layunin. Ang hiyaw laban sa mga lungsod na iyon umabot sa langit. Di nagtagal, ang dalawang nagniningning na nilalang ay lumabas upang tuparin ang itinakda, habang ang presensya ay bumalik sa mga kaharian sa itaas. Sa araw na iyon, ang walang katapusang ay lumakad sa gitna ng mga mortal, at marahil kahit ngayon, ginagawa pa rin niya iyon, hindi nakikita. Kung naniniwala kang nagpapatuloy pa rin siya sa atin, isulat ang luwalhati sa Diyos sa ibaba.